So, what's up mga master? Good morning! So, saan naman tayo pupunta? Putek, ngayon lang tayo nakapag-vlog ng nasa loob ng <laughs> helmet yung ulo natin. <laughs> Mostly kasi puro parang ano ba, reviews yung ginagawa natin. So ito, papunta tayo ng Caloocan. Actually, first time ko pupunta sa pupuntahan na to ngayon. Docferdz Motorcycle and Auto Paint Shop. So I'll put the link or Facebook nila here, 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 or there. Yeah. So, kasi nga yun, nagpunta tayo ng Real Quezon. No, not Real. Basta part in somewhere in Quezon. So, yun. Nalilito na ako kasi plan ko pumunta this Wednesday sa Real. Gusto ko mag solo moto camping. So, yun. So, pupunta tayo ng Caloocan kay Docferdz para ipacheck tong motor natin. Actually, wala naman siyang sira, no? Nagpunta kasi tayo ng Quezon lately, tapos may isang part na hindi ko napansin na malalim yung lupa. Tapos pagliko ko, pag left turn, ayun, kinain yung front wheel natin. Tapos tumumba tayo pa left side. Tapos kaya yun, may malalim siyang gasgas. Eh, kinonsult ko na dun sa Docferdz Auto and Motorcycle Paint Shop, repaint shop. So kaya naman daw nila. So puntahan natin para ma-repaint at maibalik siya sa fresh na itsura niya. Kasi gusto ko bago bumiyahe. Alam niyo naman tayo, di ba? Lahat naman siguro na may sasakyan ng motor. Gusto natin mukhang malinis palagi at maayos yung dala natin. Kaya ito, priority ko siya. Ah, yun siya sa kabilang side. Ayun, oh, Docferdz Paint Shop. This one, yes. Mukhang ito si sir nagliliha. Magandang umaga po. Ako po yung nag-PM sa Facebook. <laughs>
Mas pala siya.
Opo. Dalawang side na po kasi pinalagyan ko siya ng sticker dapat. Kaya lang ngayon nag-sticker, ginasgas naman. Kaya
Patimplahan natin ng kulay.
pa. Eh.
Pasok. Isa to sa mga tao ni boss. Maluwag yung area nila dito. Talagang may shop sila. Ayan, may kotse silang i-repaint. Ah, diba? Maluwag yung space nila. Pag ipapa-change color ko na yung ATR, ito ko rin papagawa. Mukhang maayos to. May mga gamit din sila. Right. Ay, may nagliliha pa. At ayun na nga mga masters, sinimulan ni Docferdz ang pag masking nitong ano natin, no, ng mga fairings natin para hindi tamaan yung ibang part niya. Ito na mga master, so ito na yung first coating niya. So medyo malayo pa yung kulay niya sa part na to, pero check natin, tingnan natin yung magiging outcome niya pag natapos na.
So ayun, gusto ko lang magpasalamat kay sir, napakagaling po. Tsaka sa actually sobrang accommodating ni sir sa mga PM tsaka sa mga calls na ginagawa ko. Sobrang nasasagot niya lahat. And yun lang, kahit busy siya, sinasagot talaga niya. Yun sir, maraming maraming salamat po sir. Sa uulitin po. Thank you very much po. So, ayun na mga master, pabalik na tayo ngayon ng Makati. Tapos na ano, half day lang, half day lang. Like, dumating tayo doon ng 8 o'clock, 11:30, labas na rin tayo. Ang pulido ng gawa, kung makikita nyo naman, halos parang bagong-bago ulit, parang brand new na ulit siya. Ah, makakatulog na ako na mahimbing kasi wala na yung malaking gasgas niya. Thank you po, thank you, thank you. So yun, thank you kay Kuya. Solid.